Naghahanap po ako ng maluluto sa freezer at ang alam ko meron pa akong makikita eh. O ayun na nga, isda na naman. Kaya pala po hindi ko nakita agad ito kasi nga'y natabunan ng bangus na niluto ko para sa inyo nung isang araw. Kahit pampano po ang nakikita nyo at alam kong ginto ang presyo niyan pampano sa atin, palitan nyo po ng bangus o kaya'y tilapia. Basta sa huli ang usapan natin eh kung papaano natin pasasarapin ang ulam natin today. Doon po sa mga nagtatanong kung ano po ang cooking oil na ginagamit ko, hindi po motor oil, avocado oil po ang ginagamit ko. Mas madalas po kasi kung magluto ng isda at gulay kung tutuusin, kaya parang nararamdaman kong mas pabor sa inyo ang mga ulam na ganiri lang ah. Yung hindi po masyadong makolesterol at madaling lutuin. Binabasa ko po kasi mga comment nyo at madalas po sa inyo rin ako kumukuha ng mga ulam na ibabahagi ko. Pinagulong ko po sa harina ang isda at para hindi matilensik pag piniprito. Nilagyan ko po ng eto ah, Old Bay seasoning para po malasa at saka seasoned salt. Pero asin at simpleng paminta po ay ayos na kung wala kayo nire. Ang gulay na makikita nyo po din sa ulam natin eh kung ano lang ang makikita nyo sa palengke. Huwag nang magarbo. Basta kung ano yung meron at kaya, doon po tayo umapya. Sasarasahan po natin yan at magugustuhan ng inakay at ni sweetheart. At kapag kalirot-lirot na po yung kamatis, sabawan na po natin. Dalawang tasa po ito ng tubig. Tapos eh, isunod na po natin tong kapirasong patatas. Kakaunti lang po kasi ang patatas kaya naisip kong lahukan ng sayote. Isang sayote po. Lagyan na po natin ng seasoning powder kung gusto nyo. Kayo po ba'y andyan pa? Baka kasi po eh, muestra ako ng muestra sa pagluluto din eh, wala na pala akong kausap. <laughs> Pamintang durog po. Yung hindi ko pa po nabubuliwan, sino-sino pa po ba yun? Ilagay nyo po kung taga saan kayo din sa baba at pag nahagi po ng mata ko, eh, bubulyawan ko na kayo't nang mapasaya kayo. Almost cooked na po ang ating patatas at saka itong sayote. Tikman nyo na muna at kung ayos na po ang lasa, o eto na po ang next level. Kaya kahit simpleng pritong isda at sayote po eh, pwede nating ipanghanda dahil sa mga ganaring add-ons. Dalawang itlog na maalat lang eh. Minamash ko po ito ng pinong-pino at isasahog na natin sa sayote at na maging next level na po ang lasa. Parang kalahating lata po ito ng evap. Gagamitin ko na at baka hindi na po tumagal sa refrigerator ko kaya pakinabangan na. Ayos na ayos na po yan. Kung hindi pa naman sumarap ang sayote at patatas natin eh, ewan ko na. Hindi ko na po pinatisan at maalat na po yung ating maalat na itlog. At bago po natin tapusin ang cooking session natin today, lagyan na po natin ng sibuyas na mura para mas maganda kulay. Palaputin na po natin at nang maging sarsa na, cornstarch po na tinunaw sa tubig. At eto pa po, aamot ako ng isang kutsarang tomato sauce dito sa container. Pangminudo ko po ito eh, lalagyan natin ha para pasok po sa banga ang lasa. Ihalo na po ang cornstarch at nang lumapot na, o yan ang ulam. At kung ready na po ang mga inakay at si sweetheart, ilagay nyo na po ang isda. Patayin po ang apoy, takpan o kain na na.
Kaya po kung sakaling gusto nyong maiba ng kaunti ang lasa ng sayote nyo at meron kayong prito-pritong natira dyan, gawin nyo po ito. Winner na winner sa lasa. Magugustuhan ng inakay nyo at magugustuhan ni Mahal. Ayos po ba? O hanggang sa susunod po muli, si Ron Bilaro.